So ayan mga pre, no, pag-usapan po natin itong uh, kay Sara Duterte mga pre, kasi grabe no. Um, itong ating Vice President mga pre ay talaga namang nagsayang po ng pera. 'Di ba? Pera ng mga Pilipino. Okay? Tayo po nagbabayad ng tax every six, uh, every six months, every year. Pero saan po napupunta yung binabayad natin? Nilulustay lang po ng ating Vice Presidente, 'di ba? Nilulustay lang kasi bakit po? Hindi niya po masagot-sagot yung mga tanong sa kanya kung saan napupunta itong mga pera na to, 'di ba? Magpasahanggang ngayon po, tikom po yung kanyang bibig. Pero sa paninira, tuloy-tuloy po yung kanyang uh, paninira sa ating gobyerno, 'di ba? Sa administrasyon, sa House Speaker, 'di ba? Tuloy-tuloy yung pagbanat, yung pagbabanta. Simula po nung naging Vice Mayor si Sara Duterte, 'di ba? Nagkaroon po yan ng uh, confidential funds hanggang sa naging mayor, 'di ba? Pero tingnan mo yung Davao. Nag-improve po ba yung Davao? 'Di ba? Unti-unti bang umunlad yung Davao? Hindi po, 'di ba? Kung titingnan mo po yung Davao noon, magpasa hanggang ngayon, ganun pa rin po. Wala pong pagbabago. Okay? Wala. Ako, taga Davao po ako. 'Di ba? Dapat, dapat nga, 'di ba? Dapat nga kinakampihan ko sila ngayon. Pero hindi po. Hindi po kasi ako katulad ng iba dyan na porket taga Davao, taga Davao sila, eh Duterte na. Hindi po dapat ganun. 'Di ba? So alam nyo mga pre, eto si Sara Duterte, sobra-sobra na eh. Naging, naging uh, vice mayor, naging uh, mayor, naging uh, DepEd secretary, naging uh, vice presidente. Pero tingnan mo, bilyon-bilyon po ang binigay sa kanyang budget. Pero saan napunta? Meron ba tayong idea kung saan niya ito ginastos? Wala, di ba? Wala. Hanggang sa nabutasan siya dito ngayon noong uh, siya yung DepEd secretary sa DepEd, DepEd, di ba? DepEd secretary. At uh, dito sa pagiging vice presidente niya, nabutasan po siya ngayon. 'Di ba? Palustay-lustay kasi. Oo, yung confidential funds dapat uh, hindi talaga yan pinapakialaman kasi nga confidential. Kaya nga lang, nakakapagtaka, in eleven days, ubos yung pera, 'di ba? Ubos ang one hundred twenty-five million in eleven days. Yon yung nakakapagtaka. Kaya iniimbestigahan po ito, 'di ba? Dapat hindi ito iniimbestigahan eh kasi confidential funds nga.
'Di ba? Ayon kasi ayon kasi sa mga Duterte, pag confidential funds, dapat hindi na, hayaan nyo na yan. 'Di ba? Okay, okay sana 'yon. Eh kaya nga lang nakakapagtaka, in eleven days wala nang one hundred twenty-five million. So saan napunta yung mga pera na yon? Imagine kung si Sara Duterte ay uh, nakapaggastos lang ng uh, one hundred twenty-five million in eleven days. Papaano pa kaya nung siya ay mayor ng Davao City? Saan kaya napunta yung mga budget na yon, yung mga pera na yon? 'Di ba? Saan kaya napunta yon? 'Di ba? Yun, yun, yun yung, yun yung katanungan eh, na kailangan malaman ng mga Pilipino at kailangan mong sagutin yan, Sara Duterte. 'Di ba? So ngayon mga pre, eto may ipapakita ko ngayon sa inyo. Isang uh, video, no? Isang video na talaga namang ano, talaga namang uh, binanatan po si Sara Duterte dito. Papakita ko po sa inyo. So ang tanong po dito mga pre, deserve ba ni Sara Duterte na ma-impeach dahil sa paglustay niya ng pera ng taong bayan? So may survey po dito. Panoorin po natin.
Nandito naman tayo ngayon sa Intramuros para magtanong ng mga estudyante kung deserve ko ba na ma-impeach at bakit. Hello po! Deserve ko ba bang ma-impeach? Bakit? Medyo. Medyo! Ikaw yun po.
Parang deserve na
Parang deserve ko. Bakit po?
Hindi mo naman nagagampanan yung role mo.
yung, yung roles mo and
So, siguro
Paano po ba yung rules
very,
panahon na para magpahinga ka na.
dapat? Panahon na para magpahinga ako. <laughs> Hindi naman ako napapagod. Nagtatrabaho naman ako ah.
Ay, hindi ka kasi napapagod kasi wala ka namang ginagawa.
Oh, kita mo, ayaw ng mga tao dito kay Sara Duterte. Diba? Feeling kasi ni Sara Duterte masipag siya or nagtatrabaho siya. Pero ang nakikita ng mga tao, tatamad-tamad po itong si Sara Duterte. Diba? Okay, mag-alala, kalok-alike lang po ito ni Sara Duterte. Ang ating tinitingnan po dito yung reaksyon ng mga tao. Diba? Kung ano yung reaksyon niya. Tamo, wala ka daw nagawa sa DepEd, palustay-lustay ka lang. Oh.
yeah, parang uh, incompetent mo, gano'n. Wala kang ginagawa para sa Pilipinas, puro ka, puro ka confidential funds, gano'n.
Oh. Oh.
Grabe kayo sa akin.
Oh.
Pero deserve ko ma-impeach o hindi?
Deserve.
Oh.
Deserve.
Ikaw medyo lang.
Oh, tamo? Deserve mo daw, Sara Duterte. Kaya hindi ka na mahal ng mga Pilipino. Deserve mong ma-impeach. Deserve mong mapatalsik sa iyong posisyon ngayon. Tamad ka kasi.
Deserve na yun.
Ah, deserve, deserve ko.
Ah, uh, wag mo na isipin.
Yan lang. Maraming salamat. Hi, Bes!
Thank you po.
Bes, may tanong ako sa'yo. Deserve ko bang ma-impeach? Bakit?
For me po is hindi.
Hindi.
Bakit?
Bakit?
Um, so far, nakikita ko kung, kung paano po kayo maging isang ganap na tao. Ay, tao?
Okay po. Bilang isang tao.
Hmm, kita mo?
Yes po.
Hindi pa makapaniwala kung tao ka daw, Sara Duterte. Diba? Hindi naman siya boto sa pagpa-impeach sa'yo, pero hindi siya makapaniwala kung tao ka daw. Ayon dito sa video, ha. Oo, ayon dito. Okay. Play natin.
Ay, hindi.
Hindi, sakto lang.
Diyosa?
Ay, laro. Ate, deserve ko bang ma-impeach?
Ah!
Kita mo? Ang daming nag-oo.
Impeach na. Bakit naman po ako deserve ma-impeach, ate?
Ay,
Explain niyo kung bakit deserve ko ma-impeach, ate.
ah, professional. Kasi, bakit ka magnanakaw tapos at yung pera ng tao ginagamit mo para sa pocket mo? Ah! Hindi totoo yan!
Deserve ko ma-impeach.
Deserve. Deserve.
Deserve. Thank you so much.
Thank you!
At ngayon, nandito nga tayo sa Intramuros para magtanong pa ng iba pa nating mak- Mami Otlum! Oh my gosh!
Oh, no!
Si Mami Otlum! Kaya tanungin natin siya. Mami Otlum, ano ba sa tingin mo? Deserve ko ba na ma-impeach at bakit?
Ah, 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 V P Tasha?
Yes.
Ah, sa totoo lang po, binoto ko kayo, hindi niyo po ako kalaban, ha? Pero kamumura niyo po tayo mga Pilipino, baka dapat na po ma-impeach na kayo, would you mind?
O, tamo ha, utlom yung nagsabi niya na.
Pero deserve ko
Na dapat ma-impeach ka na daw, Sara Duterte, kasi mura ka ng mura. Diba? Mura ka kasi ng mura. Akala mo magiging cool ka kung ganun. Tandaan mo, Vice President ka, hindi ka dapat nagmumura. Kami lang yung nagmumura dapat. Kasi wala naman kaming posisyon sa gobyerno. Oh, di ba? Anyway, yung ating mga mura, expression lang naman yon. Pero si Sara Duterte, meron talaga siyang minumura. Tayo. Kasi ang sabi niya, putang ina ninyong lahat. Oh. Tayo po yung minura ni Sara Duterte. Buong Pilipino, buong bansa minura niya. Pero ang mga D D S, kahit minura ni Sara Duterte, eh, tuwan-tuwa pa rin siya. Tuwan-tuwa pa rin sila. 'Di ba? Duterte, Duterte daw, kahit minura na sila, mga tanga. <laughs> Oh, ito.
ba na ma-impeach, Mima?
Kung tutusin po natin,
Harapin mo ako.
Oh,
Deserve ko bang ma-impeach, Mima?
dapat lang! Dahil masyado niyo kami niyuyurakan! Sa totoo lang, ma'am, alam niyo po ba? Ha? Ikaw, ibinoto ka namin! Dapat bigyan niyo kami ng dangal sa buong mundo! Pero ikaw pa ang sisira sa amin!
Oh, patay.
Simpleng paliwanag lang ng matematika para sa iuulat mo sa amin ang pera ng bayan. Hindi mo pa maiulat! Ah!
Yung na, nagalit si Otlum kay Sara Duterte, oh. Simple nga lang naman. 'Di ba? Mag-explain ka. Simple lang yun eh. Pang grade one lang yan. Ba't hindi mo ma-explain? Oh. Ayan tuloy. 'Di ba? Nagalit ang isang Otlum sa'yo, Sara Duterte.
Deserve ko nga. Bes, may tanong ako sa inyo. Deserve ko po bang ma-impeach?
Omsim!
Um, same?
Oh.
So tama, deserve ko ma-impeach.
Omsim! Brr, brr!
Deserve ko ba ma-impeach? Hindi.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Ikaw, kuya.
Yes po.
Yes.
Yes po.
Yes. Ate, bakit deserve
Ang dami nang nag-yes. fourteen na. Isa pa lang ang no. Survey po ito ha. Hindi bias yan. Kasi kung bias ito, puro yes yung nandyan. Diba?
ko ma-impeach?
Saan mo kasi dinala yung confidential funds?
Ah, yung confidential fund, ikaw naman, bes.
O, saan mo din po ba dinala yung confidential?
Confidential fund din, ikaw, bes.
Confidential fund din.
Confidential fund.
Confidential.
Baka dinala yung confidential fund? Eh, confidential nga, di ba? Ulit-ulit yung mga ganyang tanong. Kuya, deserve ko bang ma-impeach?
Oh, deserve.
Bakit po deserve, kuya?
Kasi hindi ko rin alam.
Hindi niyo rin alam. Basta deserve ko, kuya. Mm. Sa'yo niyo po, deserve ko din.
Deserve yan.
Mm, thank you po, kuya, sa inyo, ha, for the love and support.
Taga, taga Davao ako eh.
Ay, totoo. Pero gusto mo ako ma-impeach. Huwag naman, bes. Taga Davao ko eh. Dapat suporta ka sa akin.
Impeach pa din.
Impeach pa din. Para maging mayor na lang ako sa inyo. Gusto mo?
Hmm, yun.
Yeah, maraming salamat, kuya. Pogi niyo naman. Hello po.
Oh, na- nakita niyo po yon. Kahit taga Davao po, ay sinusuka na po itong si Sara Duterte. 'Di ba? Itong palustay-lustay na Sara Duterte, sinusuka na po ng mga taga Davao. Sabi niyo pag taga Davao, solid Duterte. Hindi po totoo yan. 'Di ba? Alam niyo, marami pong pera ng Pilipino ang nasayang nung si Sara Duterte ang naging vice president at naging uh, DepEd Secretary, ah, secretary tuloy, secretary, 'di ba? Marami pong pera yung nawala, maraming pera yung nasayang, maraming pera yung nalustay. Nung nawala yung pera na yon, magugulat ka na lang kay Sara. Pumupunta ng Germany. Ano ba? Ano ba yon? Pera ba ng taong bayan yung pinanggastos dyan o pera ni Sara Duterte? Ayun yung tanong eh. Yun yung tanong ng mga karamihan. Di ba? So ano? Ano yung explanation ni Sara Duterte dito? Magpasa hanggang ngayon, tahimik pa rin po itong ating Vice President. Kayo, anong masasabi nyo dito? Kahit si Otlum nga eh, galit na galit kay Sara Duterte. Dahil simple lang daw, hindi pa ma-explain.
Well, mga pre, comment down below kung ano po yung inyong reaksyon patungkol sa video na ito. So yan, share po natin ang video na to mga pre. Pero syempre, bago nyo po, uh, bago po tayo magtapos ngayon sa ating video, huwag kalimutang uh, mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. So kita-kits po tayo sa susunod na video.